Kape tayo. Alam mo ba, ngayon lang habang nagkakape ako, na-realize ko yung mga sinasabi nila na, naku, hindi mo madadala ang pera sa langit. Habang sumusubo ng biscuit, yun talaga ang pumasok sa isip ko na sabi, tama nga naman sila, di ba? Hindi mo madadala ang pera sa langit. Ang ibig sabihin noon, hindi mo madadala ang pera sa langit kapag hindi mo nagamit ng maayos. Kapag ito ay ginamit mo para sa mga bisyo, para sa pagpangloko ng ibang tao, o kahit ano pang mga masamang gawain, talagang hindi mo madadala talaga. Pero kapag yung pera ay nagamit mo sa magandang purpose, yung nagagawa ng pera ay pwede mong madala sa langit. Yung progress about money, kung paano mo nagamit yung money, ay pwede mong maging susi. Maging susi, maganda yung record mo, yung credibility mo kay God. Kasi yung money ay ginamit mo with the purpose, you use for the important things, you help people, you invest in yourself, for your learning, for your knowledge, so that you can have impact to people. And you buy healthy foods, you help your family, you help people na kailangan nila ng tulong. So yung progress, yung nagagawa ng money, ay pwede maging susi. Susi mo para at the end of the day, mapapakinabangan mo kapag mawala ka na dito sa mundo, pag mawala ka na sa picture. Kasi hindi ka makakalimutan ng mga tao na natulungan mo, yung mga tao na grateful sa'yo, na habang buhay, dala-dala nila yung memories with you, how you help them, how you empower them.
So, yun. Kapag sakim ka, talagang hindi talaga madadala. Kapag hindi mo ginamit sa magandang paraan yung pera, talagang hindi madadala. Pero when you use it for good things and then with a purpose, madadala mo. Believe me. Kasi nagpapatunay, when you do that, meaning you have a clean heart, you have a beautiful heart, you are grateful. That's why you share to people. You keep learning because you want to empower people. You keep earning money because you want to help yourself, your family, to empower people. Everything we do, there is a good purpose. There is a right purpose. And that's the reason why we get so much more blessing. Ginamit natin sa magandang paraan. Kahit bigay tayo ng bigay, pero marami naman yung pumapalit. Kasi maganda yung progress, maganda yung advocacy na napili natin. 'Di ba?